Wala sa lambot yan ang tanong ko kung abot ko.
Abot mo yan. So, okay. <laughs>
Teka muna.
Magandang araw. So, <laughs> meron kasing isang ano eh, pabibo na gusto mag-bike, ayan.
Hindi ko talaga abot eh.
<laughs> Ayan. <laughs> Gusto niya daw kasing itry mag-bike dito sa Finland. So, okay. Nag-rent kami ng bike. Ayan. Oh, ayan yung bike. Ano siya, €10 subscription. Doon tayo, pag ganon. Ito.
Uy, gago, mahulog ako doon.
May preno ka.
Huwag mo nang ganun.
May preno ka. Tignan mo kung saan yung preno sa kaliwa, tsaka sa kanan. Oh. Huh. Ano?
Pwede?
<laughs> So,
Huwag mo na dyan, ayoko.
oh, dito, baba lang tayo, lakad. Saan yung preno sa kanan? Saan yung preno sa kaliwa? Actually, <laughs> sabi niya daw kasi marunong siya magbike. So, okay. Check natin. <laughs> Nakita niya naman outfitan niya kahit malamig. Naka-cycling pa. <laughs> Ayan. Di ba? Outfit check. Bam! <laughs> Di ba?
Ah, may French yarn.
Sexy yan. <laughs> Kasi, napagtripan niya magbike daw. Nag-aya siya magbike kasi may nakuha kaming helmet. Actually, nakuha lang namin <laughs> yung helmet na yan. Nakuha lang namin yung helmet na yan. <laughs> Yung kulay puti na helmet na yan.
Bigat naman ng bato.
<laughs> Preno-preno mo.
Pa ako ng bago.
Okay lang yan. Eh kasi sila sanay naman na sila. Eh ikaw, ngayon ka lang ulit hahawak ng bisikleta. Dito pa ganon. Dito, dito. Dito tayo. <laughs> Magpa-practice-practice lang din naman siya mag-bike. Kaya, iyon. <laughs> Let's see. Ha? Kaya mo yan. Kaya mo yan. Abot mo yan. Abot mo yan. Eh, natsyempo pa na malamig, malakas yung hangin, at natsyempo pa. Sige! Paano ka masasanay? Ano, nag-arkila ka tapos lalakad-lakad ka lang? Doon tayo sa may ano. Doon tayo para merong maluwag. Basta meron akong alam na may lugar na maluwag. Basta huwag ka naman babangga ng tao, ah.
Mga din ako.
Hindi yan. Sige, huwag ka matakot. Inauuna mo kasi yung takot, eh.
Ang ina, kinakabahan ako.
Sige, kaya mo yan. Ayan siya. Ayan. Eh.
Bakit hindi ko umaandar? Bakit hindi ko pinipidal?
Ha?
Bakit umaandar? Hindi ko pinipidal?
Ay, di maganda.
Ha?
Electric. Ayan. Di hindi ka mapapagod. May cambio ata yan eh. So, ayan na siya.
Ano cambio?
Sige, sige lang, okay lang yan. Basta diretso lang tayo. Doon tayo sa medyo may ano. Mauna ka.
Ayoko muna ka.
Hindi, ikaw ang mauna. Ay, puta, <laughs> si Gibo. Oh, pinapanood ko pa na Gibo. Ayun, oh.
<laughs> Huwag kang tawa-tawa dyan.
<laughs>
Huwag kang tawa-tawa.
Wala akong nakikita.
Wala kang nakikita ah.
Basta.
Pasok ulit. Bakit?
Nag-aya.
Akala ko marunong na yan.
Nag-aaya. Wala, hindi marunong yan. Nag-aaya eh. Bike, bike eh.
Ay, good luck, good luck. Sige.
Sabi niya, bike daw kami. O sige, bike kami. Ayan, bike. Tropa. Shoutout sa'yo dyan. <laughs> Parang Gibo. Diretso! Diretso! Sige, dahan-dahan lang naman tayo. Okay lang yan, dahan-dahan lang tayo. Sige, diretso. Iwas ka sa tao.
Ano ako, iiwas tayo.
<laughs>
Se on niin pikkusummia, kato niin.
So, ayan. <laughs> Magpa-practice, practice.
Oh, God!
Practice, practice lang din muna siya para ayun, yun, doon pala tayo para yun, meron tayong pagpapalitan ng bike. O, di ba? So,
Ate tabi.
ha?
<laughs> Ate tabi.
May cambio ata yan eh, May.
Saan?
Sa kamay. Sa kamay.
Hawakan.
Parang igaganon mo siya, oh. Sige, mamaya alamin natin. Hindi ko pa rin kasi alam yan eh. Ngayon ko pa lang din nakita yan. So, ayan siya.
Kanan tayo ah. Kanan na kanan.
Paakyat?
Hindi, bababa, sa baba.
May bata eh.
Hindi, di doon ka sa may bandang kanan. Doon ka sa bandang kanan niya.
Dito?
Oh, dito, yan. Sige, yan, dyan, yan. Oh, diba? Sige, diretso. Diretso. Para doon tayo sa may bandang dulo. Doon tayo sa may bandang dulo. Pwede kasi, doon kasi medyo malawak-lawak doon eh.
Ano ba ito?
Para makapag-practice ka pa ng maayos. So, bale nagbabike kami. Guys. <laughs>
Nasaan doorbell?
Beng beng, eh, beng beng tuloy.
Saan tayo di?
Sige, diretso. Ayan, diyan tayo sa may open space na yan.
Dito?
Oo. Paikot-ikot ka muna dyan. Para mas magamay mo lalo yung bike. Ayan siya. Ayan. <laughs> So, <laughs> konting briefing pa din syempre, di ba? Ang tingin mo laging sa malayo.
Oo nga.
O, ano ba? Ayan siya.
Alam ko naman yun kasi nag-drive naman ako ng e-trike.
Wow! Ang yabang! Nagda-drive daw kasi siya ng e-bike, ng e-trike dun sa Pilipinas kasi simula nung umalis ako sa Pilipinas, siya na yung namamalengke dun sa tindahan namin. Siya na yung namimili ng mga kailangan namin dun sa tindahan namin. Ayan.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
So, medyo nagagamay-gamay niya na yung bisikleta. <laughs> Ayan siya. Ayan. So, <laughs> medyo nagagamay-gamay niya na yung bisikleta. Bilisan mo konti, uy. Saan ka na? So, ayan na siya. <laughs> Guys. <laughs> Medyo <laughs> nagagamay-gamay niya na ng kaunti yung bisikleta.
Napakalamig!
<laughs> Ha?
Napakalamig!
<laughs> Malamig kasi yung hangin kaya <laughs> ayan. So, puntahan namin yung isang lugar dito na maraming tanim na bulaklak. Kung naalala niyo yung video na in-upload namin tungkol sa pag ano namin, na paano namin pinrocess yung visa niya. Doon pupunta kami doon. Pero this time nakabike naman na siya. Ayun siya. Kaya so yun. Balikan ko namin kayo mamaya. Oh. <laughs> Ayan, so ano nangyari?
<laughs> Nakunan ba?
<laughs> Hindi.
<laughs>
Buti nga hindi eh. <laughs>
May nakunan pagsemplang ko?
Hindi. <laughs> So buti na lang hindi na-capture. <laughs> Hindi nakunan yung pinaka-moment. Pero hindi pa yun yung pinaka-moment mo for sure. <laughs> Kaya <laughs> pahinga na kami kasi pagod na daw siya. Parang feeling ko kailangan nating, ay, hindi, maaga pa naman. Mga ilang minuto pa lang naman. Kasi dapat palitan namin siya ng within 1 hour para hindi kami ma-charge ng €1. So, pahinga kami dito. Hindi ko alam kung anong meron dito pero try natin. Kasi pagod na siya eh. <laughs> Kasi nga hindi naman talaga siya yung nagbabike. Kaya pahinga kami. <laughs> Pahinga muna kami. So, yun. Ewan ko kung anong meron dito. Kung may kainan ba or something o ano. Pero we'll see. Tignan natin kung anong meron dito sa lugar na.
To be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy. Where did you go?
Ganyan. Dali, antay mo ko, antay mo ko. Diyan ka. Saan ba na? Okay, so <laughs> bali pa uwi na kami. Tingin nga dito.
Okay, so yun. Bali pauwi na kami. Baka hindi na namin puntahan yung mga bulaklak kasi <laughs> napagod na siya.
Nasa hangin.
Pero malapit na lang naman na kami. Pero yun nga, kasi baka ma-charge pa kami. <laughs> Sayang naman kung ma-charge pa kami, di ba? Eh. Kaya nag-decide na lang kami. Nag-decide na lang kami na umuwi. Uy, saan ka pupunta? <laughs> Saan ka pupunta? <laughs> Saan ka pupunta?
Hindi na kinakaya ng tuhod ko.
Ha?
Hindi na kinakaya ng tuhod.
Paano hindi na kaya ng tuhod mo? Oh, ayan. <laughs> So,
Hindi sinusundan na lang yung bike.
nag-decide na lang kami na umuwi na lang kasi yun nga. Nakita niya naman, hindi niya na makontrol kahit sa paglalakad ng <laughs> bike, pagtutulak ng bike, eh, hindi niya na kayang makontrol. So, yun, uwi na rin kami para kasi nga ngayon lang siya nagbike talaga para gusto niya kasi ma-feel yung bike dito, pagbabike dito para ayun, at least makomportable siya kahit papaano pagdating sa pagbabike dito sa Finland. Kaya ayun, so siguro hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga bagong subscribers, sa lahat ng mga nakasubscribe at sa lahat ng mga nanonood. Maraming maraming salamat at lagi niyong tatandaan, lagi niyong pipiliin maging masaya na walang tinatapakan tao. TITO Deej TV.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.